Hello, good morning everyone! So welcome back again sa aking channel. This is LizaCaps Vlog, ang tenderang vlogger ng Laguna. So ngayon ay araw ng Sunday, guys. So ito yung araw na kung saan ang tenderang vlogger ay hindi pwedeng umalis, magsara ng tindahan, hindi pwedeng ipagkatiwala ang tindahan sa mga anak, guys. Kasi ang araw ng Sunday, guys, yan yung pinaka mabentang araw dito sa aking tindahan. Patumal days man yan, guys, Sunday talaga, dun bumabawi, humahataw ng sales ang aking sari-sari store. Ay dahil may kasama ako dito sa aking tindahan kasi hanggat maaari kung nandito ang aking mga anak, so nagpapatulong talaga ako guys dito para mag-assist sa mga nagbibilihan. So lalo na pagsabay-sabay. Kaya malaking tulong guys na uh, na-open ko ito, dalawa na yung bintana para uh, hindi na nag-aantay sa labas yung mga ibang nagbibilihan guys. So para mapabilis yung service din ng aking tindahan. So ngayon, uh, samahan nyo kami ngayon sa aming pagtitinda. So share ko sa inyo yung actual na bentahan pag-araw ng Sunday, umaga hanggang hapon. Dalawa? Ah. Alis na tayo.
Yung nasa boto ko. Tama.
Dito na kayo ng te?
Yan po ate na cobra.
Again?
Ate ba? Ate.
Dito na kayo, no?
Ako. Ito po yung ah.
Fortune ko, te.
Ay, kuya, ano? Ganito na lang po pala.
Malamig yung pineapple. Oo. Tapos, seven. Ah. Ano dalawang Mountain Dew saka pineapple. Pineapple.
Ay, dito na lang.
Saka dalawang bente. Dalawang bente.
Salamat po.
Sa gilid na lang po.
Ate, isang mineral water. one thirty lahat, ate. Magkano po yan? Thank you. Ano sa'yo?
Coke po. Yung ano ba? Noodles.
Well,
Six months. May face mask po.
wala na.
Ay, wala na pong face.
Nakuha mo ba yung binili ko sigarilyo?
Oo. Dito na kayo, no?
Plastic po.
Di ba check naman ng ano, nakasalang.
Kumukulo lang ba, di ba? Kulo lang tayo na konti para maluto. You can check this guys. If there's no water, then uh, if we don't have water na, just put the flame off. Then we will fry until the
Ay, kuya, yung Mountain Dew naka-pet bottle. Wala na. Ay, kuya, ano na lang? Bote ba?
Pwede na lang.
Bote na babasagin?
Ah, meron ka?
Kahit ano, ayun, oh, pili ka bote. Walang Mountain Dew.
Lemon na lang.
Lemon.
Ah. Magkano yan,
twelve.
Excuse po. Nakakal po kayo Gcash.
Magkano?
five hundred po.
Sige, sige.
Alcohol na lang dalawa.
Magkano po ang? Pag one thousand po, magkano?
Parang di ba yan? Ah, sige, sige. Marlboro Red, dalawa?
Ah.
Saglit lang. five hundred lang, ate.
Ah, sige po, okay lang.
zero nine two six. May ano ka? Isasama mo na yung charge mo?
Haba. fifty yung? Sige po, zero nine two six seven one nine
seven one nine zero four seven four.
zero nine two six seven one nine zero four seven four. five hundred fifty po. Ito po ba?
Mm.
Thank you po.
Fortune.
Wala na akong barya.
Ayun doon, no? Ayun. Sa isang bintana.
Dagdagan mo.
Ano ba yan?
Nakuha mo na?
Chicharia na lang. Akin na yung
Ito?
Di ba?
pipintuhan. Chicharia na lang.
Ah. Pero pa na dyan.
Yung ano nga po, mga eksakto. Ilan? Limang piso.
Sure, palag, padagdag nga ng ano, sinigang mix, medyo matabang.
Ah,
Tapos, dalawang yelo.
dalawang yelo.
twenty, thirty. Kaya? Dito ka na yun,
So, so,
Habang walang nabili guys, so ito, magre-refill muna ako dito ng stocks ko, itong mga naka-display kasi paubos na yung ibang mga ano, crackers saka tinapay dito sa shelves ko guys.
Babay.
Ano sa'yo? Strike na. Ha?
Ilan sa lahat?
Hindi mo siya, may, may yelo pa naman kami.
Kaya, magkano? twenty. Yan lang, susuplayan muna kita ng ano.
Oh,
Hindi, lagay mo na, anan mo na lang ng yelo. Paano? Meron talaga yan?
Wala. Ayaw kaya pumunta rito, papainom ako.
Bakit? Saan ka ba galing?
Kabila, wala.
Ah?
Paano lang bumalik? Ano, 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 ano? Kaya dito naman daw ako mapapasaway. Sa ilong.
Shop na, reliever ka yata eh. Reliever ka.
Tubig lang talaga ako.
Somewhere six seven twenty
Pipipin ka, mahulog ako. Pipipin ka, mahulog na ako. Kahit ano,
Wow, layo. Di wala na akong sutik na ano, manginginom.
Hindi naman dito.
Kabawasan na naman yung aking ano, bibili ng aking alak.
six eighty. Oh, may meron ako Red Horse. Pang washing.
Mamaya pa yun.
Oh, washing ha, magpapalamig na ako ha. Dito na sa akin bibili.
Kaya to, six twenty na, di ba?
Oh, six twenty. Dito na bibili ha. Reserve mo na. Isang magpapalamig na ako ha.
Mamaya.
Ha?
Mamaya.
Salamat! So yun guys, uh, bumili sila ng dalawang uh, litro na Alfonso. So aalis na daw yung aking suki. Kaya sabi ko, uh, mamaya kasi may washing-washing pa sila tinatawag. Sabi ko, reserve mo na one case na Red Horse. So yan guys. Isa po. Hindi, okay na. Na, ano, football. Hindi kita isasama. Dalawa? two hundred thirty lang, ba tayo? one one five.
Ayun.
one one five lang, bakit sa'yo magkano? Magkano? one one fifteen lang. Hindi ko kayo bibili ha, one hundred fifteen lang. Okay. So yun guys, pa-close na ako, may bumili pa. So, end ko na itong aking vlog guys kasi eleven P M na. So, last na lang yung humabol kanina na nakabike. So, uh, na-share ko naman sa inyo yung uh, ibang ganap-ganap namin dito sa aming tindahan ngayong araw ng Sunday. So, hindi naman buong araw ko nakuhanan ng video pero uh, ganito talaga yung sitwasyon namin. So, buong araw na uh, super busy kami dito sa aming tindahan. Sa ngayon guys, uh, uh, yung mga mabentang items dito sa aking tindahan ngayong buong araw na to. So, simula umaga hanggang ngayon guys, ang laging uh, hindi nawawala sa binibili nila ay soft drinks or sigarilyo, tapos candy. So, yan yung tatlo. Tapos, ang ibang mga binibili ay yung mga tinapay, chichirya, tapos alak. So, ngayong uh, paggabi na, ang bilihan naman ay yung mga frozen kasi ang iba pang ulam nila saka pang ulam nila bukas ng almusal. So, uh, yan lang yung ano, yung update ko sa mga nabentang items dito sa aking tindahan. Yung uh, talagang super uh, mataas yung naging sales ko ay sa drinks guys. So, sa drinks na naman talaga yung uh, malaking nag-contribute sa sales ko ngayong araw na ito. So, yun lang naman. So, thank you for watching. I hope na nag-enjoy kayo sa aking actual na bentahan. So, I hope na na-inspire ko rin kayo, lalo na dun sa mga nakakapanood nitong aking vlog na napanghihinaan ng loob dahil uh, nakakaranas ng uh, tumal sa kanilang tindahan. So, huwag kayong mag-alala guys kasi hindi lang naman kayo ang nakakaranas niyan.
Uh, normal lang yan sa ating negosyo na uh, nakakaranas ng uh, kahinaan, tumal days, pero uh, antayin natin na dadating din na lalakas ulit ang ating tindahan. So tulad sa aking tindahan na noong mga nakaraang buwan din, so lagi naman yan. So hindi naman talaga, ang masasabi ko lang, hindi araw-araw ay piyesta ang ating tindahan. Kaya uh, maging consistent lang tayo sa uh, pagbubukas ng ating tindahan. At ito pa guys, ang iiwan kong advice sa inyo, lalo na dun sa nakakapanood nito na mga bago pa lang sa pagsasari-sari store. So alamin natin kung ano yung araw na malakas yung ating tindahan or uh, uh, oras na malakas yung ating tindahan para tayo ay nakakapagbukas ng tindahan na paghahandaan natin, lalo na pagdating sa stocks. So, naihahanda natin yung stocks para doon sa araw na mabenta. So, tulad ko, yan yung ginagawa ko lagi na before mag-weekend. So, kailangan ay nakapag-groceries na ako, nakapag-restocks na ako sa aking tindahan. So, yan lang. Thank you for watching. Uh, happy selling everyone. Good night. God bless us always. And see you on my next vlog. I love you all guys.